Ano yan, nagmi-mix na?
Opo, ma'am.
Mm.
Hindi.
Mabidyohan nga. <laughs> Ayan. Ano yan, milk?
Milk po.
Oo. Ano yan, fresh milk? Ano?
Opo, ma'am. Ito po. Ang gamit namin na milk, Arla.
Ayun. Mm.
Sabay, kasabay natin pumiri ako ano.
Sobre, no?
Hindi ba sobra yan?
Sobre. Stop mo muna.
Hindi.
Ah, sige.
Sakto lang yan. Patapos na. Oo nga, wait lang.
Hindi, sige, wag na, wag na.
Nag
Ano?
Aawas siya, matatapon.
Matapupuno na.
Ay, oo, may.
May kape pa, sis.
Espresso na lang na yan.
Ah.
Yan. Sige lang, hayaan mo. Yan.
Eh, ganyan pala siya.
Pang ano, pang cup niya is yung isa.
Mm. Okay lang.
Ah, kusa lang din siya parang may ano siya, no?
Pag-combine na lang natin.
May limit lang.
Opo.
May ano siya, ma'am eh, sukat.
Sukat.
Pero yung pinakamababa na po yung nilagay namin.
Oo.
Kaso, ano kasi ko yung kay ma'am latte, ma'am milk.
Ah.
Mm.
Oo.
Kaya madami.
Puro gatas yun.
Dito ko na lang transfer, ma'am, ah.
Oh.
Ay, gano'n.
Kailan lang dumating?
Gusto siya. Ang galing.
2 weeks na po siguro.
2 weeks.